Hello mga kachika, kamusta na kayo? Nagbabalik po si Chika Jing. Makikichika lang ako kung ano nang balita sa Pinas. Nabalitaan ko mga kachika. So ang topic natin ngayon eh walay. Parang makikichika lang ako sa inyo. So ano nga bang nangyari dun kay ano? Kay Maricel Soriano, parang na-involve siya sa, alam mo na, ayokong banggitin ano, pero siguro alam niyo na yon. Parang hindi ka panipaniwala, di ba? So, yun lang. Yun lang ang tanong ko, mga kachika. Pero merong isa, si Bea Alonzo. So, ano kayang, anong nangyari? Bakit kailangan i-demanda niya si Cristy Fermin at saka si, sino pa ba yon? Si Ogie Diaz ba kasali? Pero alam niyo mga kachika, si Bea Alonzo, na-meet ko yan nung nag-concert dito sa US. Nagpunta ako sa dressing room nila o yeah, doon sa dressing room nila, dinala ko nung mga mababait na nakilala kong Pilipina. Pero wala akong nakitang hindi magandang ugali ni Bea Alonzo. Nung nakilala ko siya, napakabait niya. So alam mo yung parang kaya hindi ako makapaniwala o hindi ako naniniwala na ganun-ganun na lang. Kasi talagang nakahawak pa yung kamay niya sa akin. Papakita ko sa picture mamaya. Tapos, nag-hug pa kami. So parang, ba't ganun? 'Di ba? Ang bilis naman husgahan si Bea Alonzo. Pero sa akin ha, kasi nakilala ko siya. Ang bait, super bait. Kasi ramdam mo kung sino yung mga artistang may, alam mo na, may konting ugali. Marami rin siyang kasama na na-meet ko doon. Kaya lang ayokong banggitin ang pangalan nila. Medyo aloof sila, hindi sila tawag doon katulad ni Bea or ni Dingdong Dantes. Kasama niya si Dingdong Dantes, napakabait, grabe. Super bait si Dingdong Dantes. Wala akong masabi. Tsaka, sino ba si Rayver Cruz? Yan, magkakasama sila nung nakilala ko sila. Ang babait. Pero meron doon nakasama sila na medyo ilag sila kasi alam ko siguro may sakit sila. Hindi naman sakit na nakakahawa o hindi naman sakit na grabe. Pero siyempre, umiiwas lang sila sa, alam mo na, alam niyo na mga kachika. Pero yun nga, ang aking Na gustong i-share sa inyo na na-meet ko si Bea Alonzo, napakabait. Wala akong masabi. So, pero hindi din natin alam. So, wala tayong alam. Sa akin lang ha, yun ang opinion ko. Tapos, yun nga, balik tayo kay Maricel Soriano. Hindi rin ako makapaniwala na ganun. Comment down below, mga kachika, paki-comment kung totoo nga, diba? Or meron kayong opinion. Hindi naman natin, alam mo, hindi naman natin mapapatunayan kung totoo. Wala tayong ebidensya, wala tayong katibayan, 'di ba? So, kung ano man yung lumabas, yun ang sinasabi nila na totoo. Pero nasa sa atin yon kung papaniwalaan natin. Kayo ba naniniwala? Comment down below kung naniniwala kayo kay Bea Alonzo at saka kay Maricel Soriano. So, yun lang ang topic natin. Walay. <laughs> Nakikichika lang ako kasi tagal ko nang di na ako nakakapanood ng mga balita sa ano sa atin eh. So, hanggang sa muli mga kachika, mga kabayan, kung nasan man kayo sa buong mundo, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali. Ito po si Chicka Jing, nagpapaalam sa inyo at magbabalik muli. Salamat!